Miss Mara, hindi ko alam kung bakit ngayon ko lang ito ikinukwento. Baka dahil sa wakas may makikinig na na hindi tatawa o magmamadaling magdasal. Pero ito ang nangyari sa akin sa mismong building kung saan nag-OJT ako noon sa Quezon City. Nagsimula lang sa simpleng curiosity. Mahilig ako mag-observe ng mga construction site. Yung rhythm ng martilyo, mga alikabok sa hangin, at yung pahapyaw na sigawan ng mga trabahador. Pero may isang site na tumatak sa akin. Hindi dahil sa laki ng project, kundi sa atmosphere. Iba ang tunog ng mga sigaw. Hindi galit, hindi utos. Parang panaghoy. Ang building ay tinatayo sa isang lote na matagal ng bakante. Ayon sa lolo ko, dati raw itong bahagi ng isang lumang compound ng mga sundalo noong Japanese occupation. May mga kwento ng torture chamber, pero typical na urban legend lang daw ito. Hanggang sa may nagsimulang magtrabaho roon. Isang araw habang naglalakad ako pauwi, nadaanan ko ang site. May tarp na nakatakip sa harap, pero may siwang sa gilid. Napasilip ako. May mga kandila. Hindi pang safety ngunit mukhang pang ritual. May dugo sa semento. Akala ko baka hayop lang. Baka may nagkatay ng manok. Pero may nakita akong puting tela. Parang uniform. Parang estudyante. Kinabukasan, may balita raw na nawawala raw ang isang intern mula sa kalapit na university. Huling nakita sa area na yon. Walang CCTV. Walang witness. Pero may mga chismis. May mga trabahador daw na biglang nag-resign. Hindi na nagpakita. May isa pang araw na nasiraan ng bait. Nagsisigaw sa kalsada. Hindi siya pumayag, hindi siya pumayag. Doon ko naalala ang kwento ng sukob sa construction. Yung sinasadyang mag-alay ng buhay para hindi mag-collapse ang building. Akala ko folklore lang yon. Pero may mga kontraktor daw na naniniwala pa rin. Lalo na kung malaki ang project. Lalo na kung may history ang lupa. Mula noon, hindi na ako dumadaan sa site na yon. Pero minsan sa gabi, naririnig ko pa rin ang tunog ng martilyo. Walang construction permit, walang ilaw. Pero may tunog at minsan may amoy. Parang kalawang, parang dugo. Ngayon tapos na ang building, BPO raw ang lilipat. Pero may mga empleyado na raw na ayaw mag-extend ng shift. May elevator na biglang bumababa kahit walang sumasakay. May CR na hindi gumagana kahit bagong gawa. At may isang janitor na nagsabing may batang babae raw na umiiyak sa fire exit. Pero walang bata sa roster.
Hindi ko alam kung totoo lahat, pero alam ko kung ano ang nakita ko at kung ano ang naramdaman ko. Hindi lang simento ang bumuo sa building na yon. May dugo, may buhay, at mukhang isang alay. Ako si RC. At ito ang aking Haunted Dyurnal. Hi, ito nga pala si Miss Mara. Maraming salamat po sa pagsuporta ninyo sa aming munting channel. Please like and share this video. At huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe.